One, two, three! May challenge po tayo mga kagaw, mga no? Ah, uh, pag ano, challenge, challenge ko po ito, kasama ko? O, oh, uh, challenge ko ito po. Kung sino yung unang lumitaw sa amin, siya yung talo. May premium ba ito? Magkano premium dyan mo? Ah, uh, 100 lang. 100? Oo, oh, may premium 100. Okay, okay. Meron kami hawak na ba ito? Dalawa. May laman po. May laman po siguro itong ano ah. Kung sino yung unang lumitaw, siya yung talo ah. Uh, Count mo, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Uy, tabla! Ano, <laughs> uh, wala na nalo, sabay kami lumitaw. Tiktok. Tiktok, Count, one, two, three. One, two, three. Asa so tonggol. Talo ah. <laughs> Mai talo <na>. lah. <laughs> <laughs> Meron aku buat dan pisau.